Magandang araw po. Uh, alam nyo, ang pinoproblema ng ating bansa ay kung paano mapapababa ang presyo ng bigas. Talaga pong palibasa, staple food po nating mga Pilipino ang bigas. At siyang diyan po tayo nabubuhay ng mga Pilipino sa pagkain po ng bigas. At mm, marami po namang problema dyan. Unang-una na po ay yung mga taong bayan, yung mahihirap lalo tao, at mm, pinoproblema din ng gobyerno. Pero sa dami ho ng matatalino dyan sa gobyerno, lahat na hong kinuha nilang mga tao ay pinili na po nila yung matatalino. Pero sa tinagal-tagal na po ng panahon, hindi na nasolusyonan yan kung paano mapapababa ang bigas. Kasi hindi naman ho pinagtutuunan ng pansin eh. Ay katulad ho niyan, ay yung mga magsasaka, hirap na hirap na nga ng pag-aararo para tayo mapakain. Hindi naman ho tinutulungan ng gobyerno ng halos maraming tulong, katulad po ng irrigation, ng mga seeds na dapat nilang itanim, yung pagbubungkal o pag-aararo ng lupa. Hindi ho ma-modernize. Bago ang isa pa po, dapat ang ani ng ating mga magsasaka ay gobyerno na ang nabili. Hindi na pinauubaya diyan sa mga middleman at saka diyan sa mga negosyante. Ay ang inyong ang main objective ay pababain ang presyo ng bigas. Ay ipauubaya pa ninyo sa mga negosyante. Ay di kay lalo nang walang mangyayari. Ay kung ang ginagawa ninyo, ipinabibili na sa N F A sa mga magsasaka, yung presyo na angkop. Sa isang banda, nakatulong pa tayo sa mga magsasaka. O, kayo na magpapabilad, magpapatuyo, magpapagiling, o iimbak doon sa warehouse ng N F A. O, ay di mababa ang presyo at hindi yung dadaan sa mga negosyante na lagi nang gusto ay mataas ang presyo. Ay ang inyong objective ay mapababa ang presyo ng bigas. Ay sino ba ho ang nagbubuwis? Yang mga kinukurap na yan na buwis ay mga taong bayan ay ang nagbubuwis. Ay ngayon kung yan magugutom, hindi magiging healthy, paano kaya makakapagbuwis pa? Ay wala kayong Magaganansya. Ay kung ang pinaanabilate, hindi na pinauubaya sa mga negosyante na yan. Pagpalagay na, yan, katulad niyang mga inaangkat natin bigas. Eh, eh kung ang gobyerno na ang naangkat niya, hindi na ipinauubaya di sa mga negosyanteng yan. Bago hanggang ngayon, di yan sa, sa custom. Ay meron pang bigas na hindi inilalabas ng mga consignee. At siguro, ay bayad na, ay siguro pinag-iintay pa ng magandang presyo sa market. Talagang nilulukulaan ninyo mga Pilipino. Maawa naman kayo. Ay hirap na hirap na bago makabili ng bigas. Hahanapin pa ang pang-uulam. Hindi naman mataas ang sweldo. Presyo ng bilihin ay tumataas. Ay ano ga naman kayo? Ay kayo sa tatalino niyang mga nasa gobyerno. Ay saan nyo ginagamit ang inyong talino? Sabihin na ninyo, mali ako. Pero may punto ko do sa aking sinasabi. Kung ang nag-aangkat na lamang ng bigas na yan ay ang gobyerno, oh, wag na kayo magbuwis. At eh, gobyerno naman ang umangkat. Ay di kayo magmumura ang bigas. Wag na yung ay pinoprotektahan ninyo yung mga negosyante. Ay di humanap sila ng ibang pagninegosyo at wag naman yung ah, ay, mga Pilipino na ang pinapapaghirap lalo. Ay, hindi naman kumisa, mga negosyante, hindi mga Pinoy eh. Mga intsik na. O ay di, paano na niyo mapapababa ang bigas? Ay nakaw, pag pamumulitika ay magagaling kayo. Ay pagka naman sa pagkapa, sa pagkalinga sa mga Pinoy ay siya naman kami mga, mga Pilipino nagbubuwis. Ay kung kami ay mga gutom at kumay, paano pa kami makakatrabaho? Ay wala kami maiibuwis sa inyo. Nakaw, pag-isipan ninyo sa dami ng matatalinong yan sa gobyerno. Napakaraming Pilipinong matatalino. Pag-isipan ninyo kung ang gusto niyo lang, ang main objective lamang ninyo ay mapababa ang bigas. Gawin ninyo, tulungan ninyo ang mga magsasaka at mga Pilipino. Yun lamang po. Maraming salamat.